Hello mga boss, mga lods, ayan, sa nag-request ng uh, video na to, gusto makita yung uh, accommodation dito sa Croatia, Europe. Lalong-lalo na yung mga bago na parating dito. Nagtatanong, sir, ano ba yung itsura ng accommodation dyan? So ito, papakita ko sa inyo para makita nyo yung accommodation. Hindi naman na uh, lahat na accommodation dito is ganito. So ito lang yung sa amin. Tara mga boss, mga lods, samahan nyo ako na tingnan natin yung itsura ng accommodation dito sa Croatia. Ito sa Zagreb to ah. Maganda. Malinis, tabing highway. Ito po yung building na to. Ito yung uh, Flowers Apartment. Diyan kami naka-accommodation. Matagal na. Uh, almost four years na din. Tara at pasukin natin. O nga pala mga boss, mahalaga dito na sundin yung uh, rules ng uh, accommodation. Ang number one na bawal dito yung maingay. Yan, maselan yung mga lokal dito, ayaw talaga nila ng uh, maingay. So mahalaga na sundin natin yung rules ng accommodation dito sa Croatia. Dahil kung hindi natin susundin yon, pwede tayo mareklamo sa pulis. Yan. So yun lang mga boss. Ito yung pinakaloob ng uh, aming uh, apartment, yung Flowers. Dito sa plot na to merong one, two, three, four na kwarto. At meron din sa taas. Doon may sampung kwarto naman doon. Tara at pasukin natin. Ito naman yung uh, hallway yan. Ito yung hallway nung, uh, ito yung sa taas to. Yan, hindi maiiwasan na may makikita talaga kayo dito ng mga sinampay kasi siyempre tayo po ay Pilipino, mahilig tayo dyan sa pasampay-sampay ng mga damit. Yan oh, yung sinasabi ko sa inyo. Siyempre, hindi maiwasan sa atin yang magsampay. Pasukin natin yung uh, kusina. Ito yung unang uh, madadatnan natin dito or madadaanan. Yung kusina. Meron diyang microwave oven. Meron dalawang kalan, provided na po namin yan. Merong washing machine. Ayan, ito naman yung uh, lababo. May mga kaldero, kawali, plato, yan, kumpleto na dito. Ayan yung rules, pwede nyo basahin yan. Para maiwasan natin na mapulis. Ayan po, at nakita nyo yung uh, aming kusina. Hindi man siya ganun kaganda. At least nakakaraos tayo dyan sa pang-araw-araw. Tara at pakita ko na sa inyo yung isa sa mga kwarto dito. Noong unang panahon, unang panahon talaga, hindi naman, nung first time kami dito, hindi uso ang mga double deck dito. Pero ngayon, nilagyan na ng uh, double deck yung mga kwarto dito. Hindi ko lang alam sa mga ibang company kung ganito rin.
So ayan, wala tayong magagawa dyan. Ito yung gusto ng company or nung uh, tinutuluyan natin. So kailangan lang po natin uh, igalang yung decision nila. So ito po yung uh, isa sa mga room sana nakita nyo, naobserbahan nyo, lalo na yung mga bago. Merong aircon. Oh, ayan, naipakita ko na sa inyo yung uh, loob ng accommodation dito sa Croatia. So hindi naman na pare-pareho yung uh, accommodation dito. Uh, malay mo sa iba, mas maganda at mas malaki. So yun lang mga boss, thank you for watching.